Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na Poong Hesus Nazareno. Pinagdarasal din po natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Araw ng Linggo, Araw ng Diyos, Araw ng Simbahan, at tayong lahat ay narito ngayon sapagkat tinawag tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ng ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. At ngayon din sa araw na ito, bagamat sa misa natin, ito'y misang panglinggo, atin ding ginugunita ang kaarawan ng ating mahal na Birheng Maria, ang pinakamamahal na ina ni Jesus Nazareno. Kaya pasalubungan din natin ang palakpakan ng ating mahal na ina. At sabihin natin sa kanya, Happy Birthday, Mama Mary! Palakpakan uli natin si Mama Mary. At sabi nga po ng mga manunulat, ang pagsilang ng mahal na ina, ang hudyat, ang tanda ng pagdating ng ilaw ng kaligtasan. Kaya nga sa maraming mga sinulat, ang pagdating ng mahal na ina ay para daw bukang liwayway. Yung mga kanina po siguro, yung mga galing pa sa malalayo, nung umalis kayo ng bahay, madilim pa. At diba, napapansin niyo po yan, unti-unting parang pumuputok, sumisilip ang araw. Hanggang ngayon, nakita na natin, maliwanag na maliwanag na. At ang kapanganakan daw ng mahal na ina ay parang ganon, ang bukang liwayway, ang hudyat ng pagdating ng araw, ng liwanag, si Jesus Nazareno. Nais kong ating palalimin ang ating pagninilay sa diwang ito. Kung si Maria daw po ang hudyat, ang tanda ng pagdating ng liwanag ng Diyos. Ngayon narinig natin sa Ebanghelyo ang isang himala ni Jesus Nazareno.
Ang Quiapo ay isang napakabanal na lugar, sapagkat alam ko po, ito'y lugar ng maraming himala. Kaya nga naririto kayo ngayon. Marami sa inyo nakaranas na ng himala ng Poong Nazareno. Marami sa inyo nagdarasal na paghimalaan ng Poong Nazareno. Kahapon nga po, pagkatapos ng misa, nung pamamaalam sa Nuestra Señora de la Salud, may isa pong ale, hinarang ako dito sa baba. No? At sabi sa akin, "Father, sandali lang po habang ako'y nagbe-bless. At nais ko lang pong i-share sa inyo na nung nakaraang buwan, nung ako po ay inexamine ng doktor at sinabi sa akin may mga tumor. At ako po'y nagpunta dito sa Quiapo, taga Novaliches po ako. At wala akong pera, di ko alam ano mangyayari. Siguro sabi ko, antayin ko na lang hong mamatay ako dahil wala naman ako panggagamot. At dumulog ako sa Nazareno at sabi ko, tulungan po ako. At bumalik siya ron sa health center, sabi niya, pwede ho bang kukuha lang ho ako ng second opinion? At sabi sa kanyang doktor, bakit? Kasi ho, ganito po, sabi sa akin. Sabi niya, examine kita. At sa kanyang pangalawang examine, no, at kasabay nung pag-examine na yon ay lagi siyang pumupunta dito sa Quiapo at naninikluhod sa Poong Nazareno. No, at kahapon nga sabi niya, kagagaling ko lang po doon sa pangalawang doktor. At sabi sa akin ng pangalawang doktor, hindi mo na kailangan magpagamot, hindi mo na kailangan ng treatment. Wala naman. Wala ka ng sakit. Magaling ka na. At siya'y iyak ng iyak kahapon sa akin habang ikinukwento, sabi niya, utang na loob ko po sa Poong Nazareno. Alam niya gaano na ho ang aking paghihirap. Alam niya ang aking pangangailangan at salamat sa Kanya. At sabi ko sa Kanya, pinaghimalaan po kayo ng Poong Nazareno. Pero ang himala po ay simula pa lamang ng biyaya na ipinagkaloob niya sa atin. Sapagkat mga kapatid, ang mga himala ay tanda. Kung si Maria ay tanda ng pagdating ng Diyos, ang mga himala ay tanda din galing sa Diyos. Kaya nga sa Ebanghelyo ni San Juan, hindi niya tinatawag ang mga ginawa ni Jesus Nazareno bilang mga himala. Ang tawag ni San Juan dito ay mga tanda. Di ba tanda? Pag sinabi nating mga tanda, ito'y nagtuturo.
Kahapon pauwi ako, galing ako sa may UP. No? Binibilang ko habang ako'y nasa Quezon Avenue hanggang makarating dito sa Quiapo, may mga limang tanda, no? Na yung karatula, Quiapo Church, Luneta Park. Sabi ko, para palang Luneta ang Quiapo, no? Ang katumbas natin, no, sa mga tanda sa kalsada, ang kasabay natin lagi, Quiapo Church at Luneta Park, no? Halatang yun ang hinahanap lahat ng mga tao. Kung di mamasyal sa Luneta, magsimba sa Quiapo. At alam niyo yung mga tandang iyon, hindi naman kayo hihinto doon, di po ba? Hindi dahil may karatulang Quiapo Church, eh doon na kayo tatayo at magdadasal. Alam niyo, tanda lang yon. Nagtuturo lang yon. Hindi pa doon ang destinasyon ninyo. Dito kayo pupunta sa simbahan. Hindi kayo hihinto doon sa karatula. Ganon din daw po ang himala. Ang himala, hindi doon tayo hihinto. Opo, pinagaling, pinayaman ka, pinaasenso ka. Ngayong araw na ito, marami ang nagbabar. I'm sure, kanina nga ho, may nakiusap, pabuksan ng maaga dahil bago raw sila mag-examine, gusto nilang pumanik dito sa likod at maniklod at humawak at humaplos. Sana lahat yung humaplos kanina doon, maging mga mabubuting abogado. Pero hindi doon nagtatapos ang gawa ng Diyos sa atin. Huwag niyong sabihin, pinagaling na ako, uwi na ako, balik na ako sa dating gawi. Pumasa na ako, may visa na ako, okay na ako. Hindi po. Ang mga ginawa ni Jesus Nazareno sa atin ay tanda lamang, simula ng gawa ng Diyos. Kung papaano sa unang pagbasa, sabi ni Propeta Isaías, darating na ang Panginoon Diyos. At ano raw ang tanda na darating ang Diyos? Ang mga bulag makakakita, ang mga bingi makaririnig. Kaya nga sa Ebanghelyo ngayon narinig natin, pinagaling ni Jesus ang isang bingi at utal. At anong sabi ni Jesus Nazareno? Mabuksan ka. At ano raw yung gustong ipagawa ng Diyos? Hindi lang para sa taong iyon, kung hindi para sa ating lahat. Bakit daw mahalagang mabuksan tayo ng Diyos? Sabihin mo nga sa katabi mo ngayon, mabuksan ka. Ayan, parang hindi niyo buksan yung bibig ninyo, no? Tingin nga, humarap ka sa katabi mo. Sabihin mo sa katabi mo, mabuksan ka. At sa kabila naman, sabihin mo, mabuksan ka at pagpalain ka ng Diyos.
Bakit daw kailangan nating mabuksan? Anong ginawa doon sa tao? Binuksan muna ang kanyang tainga at saka nabuksan ang kanyang bibig. Binigyan muna siya ng kapangyarihang makarinig bago siya makapagsalita. Alam niyo mga kapatid, siguro nga iba sa atin, hindi bingi, hindi pipi, pero ang puso, bingi at pipi. May kagalit ka ba ngayon? Meron kang taong nakipagtalo ngayon? May mga taong hindi natin maunawaan at hindi natin alam kung anong gagawin natin sa kanya. Alam niyo mga kapatid, ang kadalasang ugat ng mga problema natin sa buhay, hindi tayo marunong makinig. Kaya hindi mo masabi ang tamang salita kasi hindi ka nakikinig. Kaya kayo panay bangayan ng bangayan. Kaya hindi matapos-tapos sa mga away, walang gustong makinig. Lahat gusto magsalita. Kaya halos nagsisigawan na kayo. Bakit ka napapasigaw? Bakit ko nilalakasan ang boses ko ngayon? Baka hindi nyo ako marinig, di po ba? Pero kung magkatabi naman tayo, hindi naman ako ganito kalakas magsalita. Pero bakit yung ibang tao, magkatabi na? Mag-asawa, magkapatid, magkasama sa opisina. Bakit? Pansinin niyo ang mga taong nag-aaway, ang lakas ng boses, nagsisigawan. Bakit? Hindi na kayo magkarinigan, kaya kayo nagsisigawan. Kaya ang unang biyaya, ang gustong mangyari ni Jesus Nazareno sa atin, mabuksan upang makinig. Dahil kapag marunong tayong makinig, marunong din tayong magsalita ng tama at nararapat. Kaya tayong lahat naririto ngayon, humihiling ng himala. Pero alam nyo, para raw mabuo ang himala, anong kailangan natin gawin? Hindi nyo kailangan sumigaw. Naririnig tayo ng Diyos. Yun yung sabi ko nung isang linggo sa pagninilay. Baka nga yung bumubulong lang, yun pa ang mas naririnig sa langit. Nung nakaraang linggo, pinagdiwang natin ang kapistahan ni Mother Santa Teresa ng Calcutta. May nag-interview daw po sa kanya. Sabi nung reporter, "Mother, alam namin, napakalakas niyo sa Diyos.
Ang dasal ninyo laging dinidinig ng Diyos. Ano pong sikreto nyo? Ano pong sinasabi nyo sa Diyos? Turuan nyo naman kami magdasal. Anong sinasabi nyo para yung dasal din namin maging makapangyarihan at mabisa? Baka nagpupunta pa kayo sa labas, magpapatulong kayo. Ano bang orasyon, no, ang dapat dasalin? Baka mamili pa kayo dyan ng mga kung ano-ano at mga binabasang orasyon. Alam nyo, anong payo ni Mother Teresa? Sabi sa kanya, nung tinanong siya, anong sinasabi nyo sa Diyos? Anong ginagawa nyo pag nagdadasal kayo? Bakit mabisang mabisa ang dasal nyo? Alam nyo, sagot ni Mother Teresa, pag nagdadasal ako, nakikinig ako sa Diyos. Hindi pala siya masalita pag nagdadasal. Ang mas ginagawa niya pag nagdadasal siya, nakikinig siya sa Diyos. At dahil doon, paglabas niya, ang nawiwika niya ay ang wika ng Diyos. Kaya pala, si Mother Teresa, napaka-milagrosa din sapagkat naririnig niya ang Diyos. Mga kapatid, kaya tayo narito ngayon, hindi lamang para magsalita sa paglapit sa Kanya. Higit sa lahat, tayo'y narito para makinig sa Poong Hesus Nazareno. Yun ang simula ng tunay na himala. At yun ang magpapatawid sa atin sa tunay na biyaya ng Diyos.